The death of another one of our heroes should never be taken lightly. One life lost is one too many. Kung maaari pong mangyari ito sa isang katulad ni Jullebee Ranara, hindi malayo na mangyari rin ito sa iba pang kababayan natin sa Kuwait. Kailangan natin maisigurado na ang iba pa nating mga O F W ay protektado. Itong twenty twenty-two, may sixty-nine thousand one hundred forty-five na new hires at thirty-one thousand seventy-eight na rehires sa Kuwait. A total of one hundred thousand two hundred twenty-three ang nasa Kuwait. We owe these more than one hundred thousand overseas Filipino workers the protection that we promised them when we allow them to go abroad for the sake of their families. Noong mga nakaraang taon, naitigil po ang pagpapadala natin sa Kuwait dahil sa mga insidenteng katulad na nangyari kay Jullebee. Noong twenty eighteen sa Kuwait din, may namatay na Filipino domestic helper na si Joanna Dimafilis na natagpuang patay sa isang freezer. At noong twenty nineteen, si Jeneline Villavende naman ay na-rape at namatay din sa Kuwait. Na-lift ang ban dahil nangako na ayusin ng gobyerno ng Kuwait ang kondisyon ng ating mga O F Ws sa kanilang bansa. Ngayon, ito na naman karumal-dumal na pangyaring ang sinapit ng isa nating kababayan. Kailangan natin pag-aralan kung ano ang sitwasyon na kinaharap ng mga kababayan natin na nadideploy sa Kuwait. Ligtas pa ba sila doon? May suporta ba ang gobyerno ng Kuwait sa ating mga kababayan na pupunta roon? Sa kaso ni Jullebee, mabuti na lang at naaresto na agad ang salarin na anak ng kanyang employer. Pero sana hindi na nangyari ito kung nasasala lang na mabuti ang mga potential employers ng ating mga O F Ws. Matagal ko na pong sinusulong na dapat may katumbas na security requirements sa mga nais maging employer ng mga O F Ws. Hindi yung mga O F Ws lang ang pinagsusumite ng napakaraming requirements bago mapapunta sa abroad. Kung sila ay naninigurado na ligtas sila sa makuha nilang O F W, dapat tayo din manigurado na ligtas ang mga kababayan natin. Ikukonsulta ko po ito sa D M W at O W A para matigil ang ganitong mga pangyari. Ganun pa man, I commend the efforts of the D M W and O W A in their support and immediate action regarding the case of Jullebee and for the needs of her family. I have been informed that they will be given by O W A a guaranteed financial aid of two hundred twenty thousand pesos and an additional eight hundred thousand pesos from life insurance provided by agency. Kanina po, nakausap ko ang mother ni Jullebee at nagkukwentuhan po kami at nakwento niya po sa akin ang mga pangyari.
At ako po, on the spot naawa, kanina rin po, nagpahatid po ako ng personal kong pera na fifty thousand pesos sa isa kong staff para tulong sa kanya. While these amounts will never replace the life of Jullebee, it will alleviate any worry that they may have financially. And we hope that the D M W and O W A continue to give this kind of service for all our O W As, O F Ws. And as the chairman of the Committee on Migrant Workers, I will not stop at being the representative here in the Senate. I will fight for what they deserve as the modern-day heroes of our country and their families for whom they risk their lives by venturing into foreign lands just to provide for them. Again, I thank Senator Jinggoy Estrada for bringing this matter to the attention before this body. And before I end my speech, meron lang po akong mga gustong karagdagan. Tama nga po si Senator Jinggoy na kailangan talaga masusing monitoring kailangan uh, needed because right now, as I see it, kulang po talaga ang tinatawag na monitoring para masiguro na safe ang ating mga O F Ws. Ang isa pong uh, matagal ko na pong uh, iminumungkahi sa mga kinukulan ngayon sa ating D M W ay yung bakit kapag ang ating O F W pumunta ng abroad, kinakailangan nila ng police clearance, barangay clearance, N B I clearance, napakaraming clearance, parang kinailangan nilang dumaan sa butas ng karayom bago sila ma-deploy para masiguro na yung ating mga O F W ay walang record, hindi masamang tao pagdating doon sa Saudi. Pero bakit ito mga employer, wala man lang silang isinusumite na kahit na anong record na magpapatunay na sila'y malinis, na ma-okay ang kanilang pagkatao, para masiguro na safe ang ating mga O F Ws. Lumilitaw, marami sa mga employers ay may mga criminal records, mga dating rapist, mga dating kriminal, dating mga manloloko, loko-loko, at hindi po na-screen. Yan po ang isa sa mga bagay na sinisiguro ko po na matutugunan na ng ating D M W to make sure kung ating mga O F Ws ay well screened bago pumunta ng abroad. Dapat din ang mga employers na tatanggap sa kanila, sila din po ay well screened to make sure na maganda kanilang record at hindi mapapahamak ang ating mga O F Ws na tatanggap sa kanila roon. Isa pa po, tama po si Senator Jinggoy, ay monitoring. Yan din po ang aking sinasuggest noon pa. Kulang po sa monitoring.
Palagay ko po may pagkukulang dito ang ating mga otoridad. I'm very sure bago maganap ang rape dito kay Jullebee, meron na pong mga ginagawang hindi magaganda itong kanyang amo. And I'm sure siya po ay nakapagsumbong because hindi naman po agad-agad re-rapin po ng isang amo doon ang ating O F W right there and then. Meron po tinatawag na pagnanasa. Meron po tinatawag na pag-attempt. And doon pa lamang ang ating O F W for sure, yan po ay nagsumbong sa ating mga kinaukulan, sa agency, sa F R A, Foreign Recruitment Agency, o dili kaya nagsumbong sa Polo. Pero ano ang ginagawang aksyon usually sa akin po karanasan? A, sasabihin po ng mga recruitment agency, magtiyaga-tiyaga ka lang muna. B, parating ng replacement mo.
Sino ang P R A? Sino yung agency ng
And then C, tatakbong O F W sa Polo. Pagdating sa Polo, kadalasan, walang sumasagot sa telepono. At kapag meron man, tatamad-tamad. Another thing, uh, Mister Madam President, na na-notice ko nung late, nung last hearing namin, uh, consultative meeting, um, akin pong na, na, napansin na ayon po doon, uh, sa D M W at sa mga nakausap ko doon sa consultative meeting, one hundred O F Ws ang ni-recruit ng isang pangkaraniwang agency papuntang abroad. Just imagine, one hundred O F Ws a month para ang isang recruitment agency ay matatawag na isang agency karapat-dapat na magpadala ng mga workers sa abroad. Just imagine, one hundred O F Ws kada buwan. Sa isang taon, that is one thousand two hundred O F Ws. one thousand two hundred O F W sa isang taon. Now, ang tanong, ilan ang mga tauhan ng mga recruitment agencies dito at yung tum- sumasalo doon sa abroad na F R A? Kadalasan, dalawa, tatlo. Paano sagutin ang telepono pag tumawag ang one thousand two hundred halimbawa sabay-sabay dahil nagka-problema, tatatlo lamang po ang mga tao na sumasagot sa telepono. Those problems I have already addressed and I have already talked to the D M Ws even while we speak. Yan po ay kanilang pinag-aaralan kung paano maresolba ang ganong klaseng problema.
I am not going to ask questions, but all I can say is I support fully ito pong privilege speech ni uh, Senator Jinggoy Estrada, and I will work hand in hand with him and with the D M, D M W para maprotektahan po ang kapakanan ng ating tinatawag na modern day heroes, ang ating mga O F Ws. Dapat talaga meron screening, uh, matinding screening ang gagawin ng ating mga recruitment agency dito, maging doon sa abroad, yung sa foreign recruitment agency, uh, screening doon sa magiging employer ng ating O F W. Kasi again, I repeat for the end time, uh, bago makapunta ng abroad ang ating O F W, ang, ang worker doon, katakot-takot na screening, magpapakita ng mga kung ano-anong dokumento, come up with so many requirements to ensure na malinis siya, wala siyang record, at magiging safe ang kanyang employer when she arrives there. On the other hand, walang pinapakita na anumang klaseng dokumento o patunay ang employer na siya ay harmless, na siya ay okay na maging amo. Matter of fact, meron pa akong isang insidente na itong isang amo ng rape ng O F W, nagmalupit at ng rape, umalis yung O F W at hanggang sa makauwi ng Pilipinas, minarapat na hindi na magsampa ng kaso. Ito po ang nakakainit ng ulo at napamura po ako noon nung ako po'y nasa radyo sapagkat after na matanggal yung ating O F W doon, makatakas sa impyerno, nagpadala ang the same recruitment agency ng another O F W sa same employer. And for the second time, namolestya na naman yung pangalawang O F W.
Minaltrato rin.
Kaya ako po'y napamura. Kita nyo yan.
I hope this is not the same uh, recruitment agency, uh, <laughs> Senator Tulfo.
Hindi naman. Hindi naman. Pero, pe-, pero I'd, I'd like to make it clear, Madam President, na hindi naman lahat ng mga, ah, agency ay loko-loko. Pero marami sa kanila. Kaya, kaya nga nung last, ah, ano namin, consultative meeting, ah, sinabi ko po na it's about time sarain ang mga F R A at mga recruitment agency dahil marami sa kanila yung mga hawsyaw. Marami sa kanila yung walang kakayahan na magpatakbo ng recruitment agency. Marami sa kanila yung mga dami. Wala silang kapital, wala silang pera. Para kung sakaling kailangan na kailangan ng O F W ng tulong, kailangan makauwi, wala silang pambigay ng pamasahe para maibalik na yung ating O F W. Kaya natitengga doon sa shelter natin. So, it's about time na sinabi ko po sa D M W sa last consultative meeting namin, uh, a few days ago na kailangan sarain itong mga F R A at itong mga recruitment agency. And I'll see to it as the chairman, committee chairman ng migrant workers na maisaayos itong ganitong klaseng problema at mailagay sa tuwid.
Ito pa nga po, Secretary Ople met with the parents of Jullebee on January twenty-three. The parents told Secretary that they were able to talk to Jullebee on January twentieth, Friday. Jullebee complained of experiencing cruelty from the seventeen-year-old son of the employer and even recounted an incident where she was threatened with an ice pick. So, tama po ako. Noong nag-attempt pa lamang po itong perpetrator, nagsumbong na po si Jullebee sa magulang. Ang magulang po nagsumbong sa recruitment agency rito. Meron na po silang pinuntahan. However, yung napagsumbungan, hindi po kumilos. Dahil kung kumilos lamang po sana yung mga napagsumbungan ng recruitment agency, hindi po sana nangyari ito dahil agad-agad pinull out na si Jullebee at dinala sa shelter. Unfortunately, Madam President, kung nagsumbong lang sana sa akin tanggapan ito, I would assure you, buhay pa sana si Jullebee. Dahil ang dami ko na pong kasong ganito na pagsumbong sa akin, in less than twenty-four hours, napupull out po yung O F W at nadadala sa shelter, and then after a few days or weeks, na ipababalik sa bansa. It is very unfortunate na hindi po natawagan ang aking opisina. But anyway, tapos na po ito. And magtulungan tayong lahat dito, Senator Jinggoy, na this will never happen ever, ever again.